Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo nga daw po si Coach Ty Lue sa mga NBA referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga daw pong natakot ngayon sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, hindi naging maganda ang simula ng Los Angeles Clippers ngayong season, ay nagawa pa rin nga po nilang makaangat sa standings ng Western Conference salamat sa mga ginawa nilang adjustment sa kanilang lineup at rotation na siyang naging dahilan bakit nagsunod-sunod ang kanilang panalo sa kanilang mga nakalipas na laro. Kaya sa pagpasok nga po nila sa All-Star break, ay magkakaroon nga po ang Clippers ng kasalukuyang record na 36 wins at 17 losses bilang third seed sa standings ng Western Conference. Bukod rin nga po dyan ay may chance pa rin nga po sila na makaangat pa hanggang sa ikatop 1 sa West, since hindi rin naman nga po sila nagkakalayo ng record ng Minnesota Timberwolves. Pero sa kabila nga po ng magandang sitwasyon ng Clippers, ay nagawa pa rin naman nga po ng kanilang head coach na si Tyronn Lue na tawaging mandaraya ang kanilang mga referee sa kanilang game noong nakarang araw laban sa Golden State Warriors. Yes, pagkatapos nga po nilang manalo laban sa Warriors, ay hinanap nga po niya ang kanilang mga referee at sumigaw pa nga po siya sa loob ng tunnel na mandaraya nga daw po ang mga ito. At makalipas lamang nga po ang ilang araw nang bitawan niya ang kanyang mga klaseng salita, ay inanunsyo na nga po ng NBA na pinatawan na nga po nila si Coach Ty Lue ng $35,000 since paglabag nga po sa rules ng liga ang ginawa nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong natakot ngayon sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng sikat na NBA analyst na si Tim Legler, sa ipinakita pala nga na pong performance ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, ay mukhang nakabalik na nga na po ito sa pagiging isang contender. Kaya di na nga na po siya nagtataka kung may ilang mga teams na sa NBA, lalo na sa Western Conference, ang takot at ayaw na makatapat ang Lakers sa darating na playoffs o maging sa play-in tournament. Alam na rin naman nga na po nila naging performance ng Lakers last season sa playoffs, gayong alam na alam nga na po ng mga ito kung paano manalo sa isang 7-game series, lalo na si LeBron James at Anthony Davis. Isa pa, hindi na rin naman nga na po basta-basta ang team ngayon ng Lakers, gayong bukod nga po sa pagkakaroon nila dito ng napakalaking momentum, ay napakasolido na rin naman nga po ng chemistry ng kanilang team, especially ng kanilang mga players na malaki na ang confidence sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.